Parte lock. Four, three, two, one. Release. six fifty. Good morning, good morning po. Aren po rin kaya tayo. Good morning, good morning po. Aren po, alda.
Tagudin, Ilocos Sur.
Third lap, ampo final lap, fundraise.
Yan.
Tara kalayo pa rin eh.
Sana makauwi.
Good morning, good morning po, good morning.
two thousand na ibon lang ang naglalaban.
Good morning po, good morning.
two thousand two hundred.
Aren ito po. Tara kalayo. Leo Piray Santiago, shout out. Janard Rosales Maniago, ayan. Dakal po salamat. Aren po.
So, yun mga katropa, nagbabalik. Uh, R R Loft ng Mexico, yan. At uh, ngayon nga mag-aabang tayo sa Tagudin, Ilocos Sur. Ayan, third lap derby na natin at hindi nga pala tayo nakapag-vlog nung first lap tsaka second lap. Dahil nga may trabaho si Papa ko, pag magka-clock tayo, tumatawag na lang tayo sa kanya, no? At ngayon, naabangan natin yung dalawa, si Margarito, pati si Angel Sexy two. Hindi na natin sinakay si Lance dahil nga naglulugo na yan, baka mahirapan lang. Yan, so gusto nyo makita at malaman, tara, let's go. Ayan, meron tayong ano, bagong pairam. Vandenbroek, cross siya ng Janssen Relax yan, pahiram sa atin. Dun sa nagbigay sa atin ng gift bird, ayan. At as of now, uh, ten oh five, one thousand speed na lang. At may nag-clock na sa Mexico, yan. one one tsaka one two speed sa Mexico, yan. Sana makasabay na tayo, no? Ayan, oh. Yung pares niya, wala. Hmm, tapos si Margarito, wala. Yung anak niya, ayan, oh. Naka double band. Hmm. Yan. And then, ito si Lance. Yan siya. Hmm, hindi na natin sinakay. Yan, pakita natin pakpak. So, ito yung kanyang pakpak. Hmm, ayan, oh. Kulang, oh. two, four, six, seven. seven lang yung kanya. Tapos dito, two, four, six, seven. Ayan, patubo pa lang isa. Tig seven yung kanyang pakpak, oh. Hmm. Yan, P H A. Yan, saktong mag-aabang tayo ngayon para sa Tagudin. Hmm. Yan. Ah, dito naman yung ano natin. Yung pinairam. Yan, Vandenbroek, cross siya ng Janssen Relax. Ayan, oh.
Yan, sana magtamasa. Pineram. Ito, nag-second to the last na to. Sa, ano, T G R C. Wait lang, wait lang. Ayan o. T G R C Summer. Summer. Ayan, sana magtamasa yung magiging anak niya. Hmm. Yan, so, as of now, abang-abang na tayo. Dahil, baka mapaparating na sa atin. So, ayan. Balitaan ko na lang kayo pag meron na tayo. Tayo, meron na tayo. Arrival from Tagudin. Pasok yung white light. First bird natin, Angel Sexy two. Yan. Clock na muna natin. Kaburak. Dumi na pa oh.
Sige, huwag mo intindihin dumi ng paa niya. Mamaya mo linisin.
five two zero
five two zero
one six one
one six one
four five.
four five. Wala na.
Wala na. Ayan na, ayan na.
one thousand ten.
Ayan na siya mga katropa oh. Dumi ng paa. Ayan, si Angel Sexy two first bird natin. Nakasali ito ng quad core, triple crown, yan. Pan race three, yan. Nakasali din siya. Butas na to, pe pero sa triple crown live pa, yan. From Tag Tagudin, Ilocos, ayan. Nakapagpa-uwi tayo. Yan, hintay-hintay pa natin yung red checkered. Sana mag-clock siya. Yan o. Fresh from Tagudin, Ilocos Sur. Ito, pakita natin yung kanyang speed. Yan, nakita nyo naman siguro yung kanyang speed, oh. one thousand ten pa yung kanyang speed. At ayan yung kanyang sticker, oh. five two zero one six one four five, ayan. Naka, di na natin kinadgad yung sticker na basa na, ayan. Hmm. Yan. Thank you Lord, may pauwi na tayo. Fresh from Tagudin, Ilocos. Yan. Pagpatuloy niya sana. Yan yung butas to. Hintayin natin yung live. Sana mag-clock si Margarito. Yan. Ayan na lang ulit. Abang-abang pa tayo.
A few moments later.
So yan, pa. Yan na yung isa natin, oh. Si Margarito. Tapos na yung abangan. Yan, live. Live siya sa ano, Triple Crown Derby. Yan, quad core live. Wala pang butas to. Live all kate live pa siya sa mga category. Yan. Han, dalawa na pauwi natin. Complete na tayo agad. Hindi yung kanyang sticker, oh. Ayan. At nine hundred eighty-five pa yung, yung kanyang speed. Ayan. Pakita ko sa screen.
So, painom na tayo. Pang-recover, yan. Victory Pills. Yan. Hmm. Ah, painumin muna natin. Pakainin na natin sila. Papakain tayo Integra three thousand. Tapos, Flyer Mix by Boss Ronald Gonzalez. Tapos, Sneaky Mix. Ayan, Kabalen, Sneaky Mix. Ayan, bigyan na natin sila. Ayan, pwede na muna yan. Then dito yung sa taas, kunin na natin. Hmm, yan, bigyan na din natin. Yan, pampa-recover. Hmm. Yan, kain. Hmm, kakain ka na din dito. Yung ating first bird, oh. Hmm. Yan, kain na. Ayaw niya pang kumain. Hmm. Yan na. At dito na nga pala nagtatapos tong video natin. Ayan, in-update ko lang kayo. Ayan. At abangan nyo pa yung next vlog natin sa Vigan. Ayan. At hanggang dito na lang. Bye!